Mga kababayan ko, uh, kumusta kayong lahat? Ako po'y matanda na. At uh, hindi natin maiwasan yung balita na ngayon nagkasakit. Wala naman akong sakit at uh, feeling ko hindi naman ako mamamatay ngayon kagad. Nandito ako sa bahay, dito si Bong. Uh, ako retired na, uh, mamakita. Pakita mo Bong yung maliit ko na bahay.
Kakakain lang niya.
Housing lang ito. Uh, housing ito ng...
Pero batiin mo lang sila, yung mga Pilipino.
Uh, nandito lang ako nagre-relax uh, at uh, nagbabati sa inyo ng magandang araw sa lahat ng Pilipino.
Hindi po totoo yung nagpapakalat. Huwag kayong magpapakalat ng uh, masamang balita. Alive and kicking. Eh, siyempre, may edad na po si dating Pangulong Duterte. Kahit papano. Eh, may konting sakit, pero at his age, he's very healthy.
Alam mo, Bong, alam mo, matanda na ako. Nagsilbi na ako sa inyo ng pinakamatagal, mayor, ilang taon, presidente. Huwag kayong magtaka kung mamamatay ako. Mas mabuti pang magtanong, bakit pa buhay pa yan? Bakit tayo na magpahinga, matanda na? Yun pa ang tanong niyo. Pero kung sabi mo, balitaan ninyo, may chismis, mamatay ako. Lahat tayo, ikaw, ako, lahat ng kaharap ko sa mundong ito, mamamatay tayo. Hindi ako exception. May katandaan na ako, tapos na ako nagsilbi sa buong buhay sa bayang, uh, bayan ko, ang taong bayang Pilipino. Salamat po sa tulong ninyo at inyong pagbigay ng malakas ng pangpalakas ng loob sa yung kanang panahon. Kaya kung nakaya na na nilaban, nilabanan ko lahat. Lalo na yung krimen. Uh, tapos na ako, retired na ako.
So, he, very healthy po si dating Pangulong Duterte. Ako naman, in my own uh, small uh, personal capacity, ang commitment ko sa kanya, lalo na sa kanyang medical, at hindi-hindi ko po pababayaan ang ating dating Pangulong Duterte. Sa hanggang kamatayan po ang aking commitment sa kanya. At mahal na mahal ko po siya. At parati niyang pinapaalala, just do what is right.
Yan. Magtanong kayo ng anong pinaka-advice ko para sa iyo at para sa mga anak at apo at apo ninyo. Isa lang. Gawin mo lang kung ano yung tama. Hindi mo kailangan pag-usapan eh. Alam mo dito, pati dito, kung ano ang tama o mali. Gawin mo lang yung tama.
So sa mga nagpapakalat, let's pray for uh, uh, former President Duterte. Okay, okay po siya, oh. Mayor, kamao. Thank you.